皆さん、おはよう。
Muling paalala tungkol sa tax refund remittance, mga naipadalang pera para sa inyong pamilya na wala sa bansang Japan. Sa paggawa ng withholding mula sa sweldo at iba pa. Mula taong Enero twenty twenty-three ay maaaring mag-apply para sa kamag-anak na hindi residente ng Japan. Ang kategorya ng edad at iba pa ng kamag-anak na hindi residente. sixteen taong gulang pataas, wala pang thirty taong gulang o seventy taong gulang pataas. Mga dokumentong kailangan sa panahon ng pagsumite ng application form para sa pagbabawas para sa pangangalaga at iba pa. Mga dokumentong may kaugnay sa kamag-anak. Mga dokumentong kailangan sa pagbabagong katapusan ng taon. Mga dokumentong may kaugnay sa pagpapadala ng pera. Sa nasabing edad, hindi ito sakop ng three hundred eighty thousand yen na padala. At para naman sa thirty taong gulang pataas at wala pang seventy taong gulang. Taong nawalan ng adres o tinitirhan sa Japan dahil sa pag-aaral sa ibang bansa. Taong may kapansanan. Taong pinapadala mo ng three hundred eighty thousand yen pataas sa loob ng taong iyon para sa gastusin para sa pamumuhay o gastusin para sa edukasyon. Mga dokumentong patunay may kaugnayan sa kamag-anak. Kopya ng Supplementary Family Register, ibang dokumentong inilabas ng Japan o lokal na otoridad at kopya ng pasaporte ng kamag-anak na hindi na residente sa Japan. Dokumentong inilabas ng gobyerno ng ibang bansa o lokal na otoridad ng bansa. Kailangan nakalagay dyan ang pangalan, petsa ng kapanganakan, address o tinitirhan ng kamag-anak na iyon na hindi na residente ng Japan. Kasali sa dokumentong inilabas ng gobyerno ng ibang bansa o lokal na otoridad ng bansang iyon ang family register. Dokumento nagpapatunay sa kapanganakan, dokumento nagpapatunay sa pagiging asawa. Kung ang isang dokumento lang ay hindi nalalagay sa lahat ng pangalan, petsa ng kapanganakan, address at tinitirhan ng kamag-anak, hindi pwedeng magpatunay na ang kamag-anak mo iyon ay hindi totoong iyong kamag-anak. Kailangan mo mapatunayan sa pamamagitan ng pagsama-sama ng mga dokumentong nag-uugnay tungkol sa inyong pagiging maging kamag-anak. Tungkol sa mga dokumentong may kaugnayan sa kamag-anak, kailangan isumite o ipakita ang orihinal nito maliban sa kopya ng pasaporte ng kamag-anak na naninirahan sa ibang bansa. Kasali sa kamag-anak na makakatanggap ng pagbabawas para sa pangalaga at iba pa. Ang kamag-anak sa dugo hanggang sa ika-anim na degree, kabiyak at kamag-anak sa pag-aasawa hanggang sa ikatlong degree. Muling paalala tungkol sa tax refund remittance, mga naipadalang pera para sa inyong pamilya na wala sa bansang Japan. Sa paggawa ng withholding mula sa sweldo at iba pa. Mula taong Enero twenty twenty-three ay maaaring mag-apply para sa kamag-anak na hindi residente ng Japan.
Ang kategorya ng edad at iba pa ng kamag-anak na hindi residente. sixteen taong gulang pataas, wala pang thirty taong gulang o seventy taong gulang pataas. Mga dokumentong kailangan sa panahon ng pagsumite ng application form para sa pagbabawas para sa pangangalaga at iba pa. Mga dokumentong may kaugnay sa kamag-anak. Mga dokumentong kailangan sa pagbabagong katapusan ng taon. Mga dokumentong may kaugnay sa pagpapadala ng pera. Sa nasabing edad, hindi ito sakop ng three hundred eighty thousand yen na padala. At para naman sa thirty taong gulang pataas at wala pang seventy taong gulang. Taong nawalan ng adres o tinitirhan sa Japan dahil sa pag-aaral sa ibang bansa. Taong may kapansanan. Taong pinapadala mo ng three hundred eighty thousand yen pataas sa loob ng taong iyon para sa gastusin para sa pamumuhay o gastusin para sa edukasyon. Mga dokumentong patunay may kaugnayan sa kamag-anak. Kopya ng Supplementary Family Register, ibang dokumentong inilabas ng Japan o lokal na otoridad at kopya ng pasaporte ng kamag-anak na hindi na residente sa Japan. Dokumentong inilabas ng gobyerno ng ibang bansa o lokal na otoridad ng bansa. Kailangan nakalagay dyan ang pangalan, petsa ng kapanganakan, address o tinitirhan ng kamag-anak na iyon na hindi na residente ng Japan. Kasali sa dokumentong inilabas ng gobyerno ng ibang bansa o lokal na otoridad ng bansang iyon ang family register. Dokumento nagpapatunay sa kapanganakan, dokumento nagpapatunay sa pagiging asawa. Kung ang isang dokumento lang ay hindi nalalagay sa lahat ng pangalan, petsa ng kapanganakan, address at tinitirhan ng kamag-anak, hindi pwedeng magpatunay na ang kamag-anak mo iyon ay hindi totoong iyong kamag-anak. Kailangan mo mapatunayan sa pamamagitan ng pagsama-sama ng mga dokumentong nag-uugnay tungkol sa inyong pagiging maging kamag-anak. Tungkol sa mga dokumentong may kaugnayan sa kamag-anak, kailangan isumite o ipakita ang orihinal nito maliban sa kopya ng pasaporte ng kamag-anak na naninirahan sa ibang bansa. Kasali sa kamag-anak na makakatanggap ng pagbabawas para sa pangalaga at iba pa. Ang kamag-anak sa dugo hanggang sa ika-anim na degree, kabiyak at kamag-anak sa pag-aasawa hanggang sa ikatlong degree. Ito po ang mga balita na MagUsapTayoVickyOzawa. Ang Japan ay nagpapatupad ng mga batas para sa bagong pamamaraan ng dayuhang manggagawa. Ang parlamento ng Japan noong Biyernes ay nagpatupad ng bina- binagong batas upang palitan ang isang kontrobersya na sinasaktan ng Foreign Trainee Program na isang bagong sistema na naghihikayat sa mga manggagawa mula sa ibang bansa na manatili ng mas matagal, habang tinitingnan ng mga otoridad na tugunan ang malubhang kakulangan sa paggawa ng dulot ng demograpikong krisis sa bansa.
Kasama rin sa mga pagbabago ang isang pinagtatalunang bagong panukala na nagpapahintulot sa gobyerno na bawiin ang status ng permanent paninirahan para sa mga dayuhan sa sadyang hindi nagbabayad ng mga buwis o mga premium ng social insurance na nag-uudyok ng mga alalahanin mula sa mga nakatira sa Japan sa loob ng maraming taon. Ang batas ay magkakabisa sa loob ng tatlong taon ng kanilang promulgasyon sa isang mahalagang pagbabago sa patakaran ng Japan sa pagtanggap ng mga dayuhang manggagawa. Ang bagong sistema ay tahasang nagsasaad na ito ay idinisenyo upang pagyamanin at isecure ang dayuhang talento at upang tulungan ang mga bagitong manggagawa na makakuha ng kasanayang kailangan upang lumipat sa tinukoy na pamamaraan ng skilled worker sa loob ng tatlong taon. Pinapalitan nito ang Technical Intern Training Program na ipinapatupad mula noong nineteen ninety-three upang kunwari ay paunlarin ang mga teknikal na kasanayan ng mga dayuhang manggagawa mula sa papaunlad ng mga bansa. Ang programa ay binatikos bilang isang paraan lamang para sa Japan na mag-angkat ng murang paggawa. Manggagawa ng mga manggagawa na babaguhin ang kanilang lugar na trabaho sa loob ng parehong industriya sa ilalim ng ilang partikular na kondisyon. Basta't nagtatrabaho sila sa isang lugar na higit sa isang taon at ang kanilang wikang Hapon at mga propesyonal na kakayahan ay nakatugon sa, is- sa ilang mga kinakailangan. Sa gitna ng hindi nababayarang mga iskandalo sa sahod, mahabang oras at iba pang pag-aabuso, ang mga paghihigpit sa pagpapalit ng employer ay nangangahulugan na marami nagsasanay sa ilalim ng umiiral na programa ang huminto sa kanilang mga lugar na trabaho. Noong twenty twenty-two lamang, mahigit nine thousand trainees ang nawala sa kanilang lugar ng trabaho. Ang pribadong kumpanya ay hindi isasama sa pagpapadali ng mga paglilipat upang maiwasan ang mga malisyosong broker na samantalahin ang mga manggagawa. At ang mga organisasyong nangangasiwa na tumatanggap ng mga dayuhang kandidato ay kailangang humirang ng mga panlabas na auditor upang mapabuti ang pananagutan. Para naman sa tinukoy na eskema ng skilled worker na ilulunsad noong two thousand nineteen upang matiyak ang dayuhang paggawa. Pinalawak ng gobyerno ng Japan nitong ng mga nakaraang taon ang saklaw ng industriya sakop ng spe- Specified Skilled Worker number one at number two visa. Ang tinukoy na skilled worker number one na may hawak na visa ay pinapayagang hanggang limang taon paninirahan sa malawak na hanay ng mga industriya. Ang may hawak ay maaaring sa ilalim ng ilang mga kondisyon ay mabigyan ng number two visa na epektibong ginagawa silang permanenteng residente na maaaring magdala ng mga miyembro ng pamilya sa Japan. Sa pagtapos ng twenty twenty-three, ang mga nagsasanay sa ilalim ng programang technical na internship ay tumaas ng twenty-four point five porsyento mula ang noong isang taon na humigit kumulang four hundred thousand four katao ay sa Immigration Service Agency. Ang bilang ng mga tinutukoy na skilled workers ay tumaas ng fifty-nine point two percent sa humigit kumulang two hundred eight thousand.
Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ikaw ay di maging kawawa. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema niyo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Huwag kang susuko sa bawat laban, dito kami hindi ka.
Chika Talk for today. Liza Soberano at Julia Barretto in-unfollow si Kathryn Bernardo. Inalis na ni Liza Soberano at Julia Barretto sa kanilang Instagram following list ang kapwa nila actress na si Kathryn Bernardo matapos mapansin nila mapanuring netizen. Nangyari ito makalipas ang halos limang buwan nang in-unfollow ni Kathryn sina Liza at Julia sa kasagsagan ng hiwalayan ni Kathryn at nag-longtime boyfriend nitong si Daniel Padilla. Halo-halo spekulasyon tuloy ang nagsusulputan na. Di umano may kinalaman sina Liza at Julia sa naging dahilan ng pagwawakas ng lab, labing isang taong relasyon ni na Kathryn at Daniel. Si Kathryn ang unang nag-unfollow kina Liza at Julia sa hindi pa malamang dahilan. At yan ang Chika Talk for today.